Hi vlog, welcome to my guys. Sa umagang ito, pupunta natin si Jeff Mix Vlog dahil meron daw nangyari sa kanya. Punta natin, ayun, nauna na ang aso dahil nagmamadali din. Puntahan natin ngayon dahil may bali-balita na nandyan lang daw sa kanila. Tingnan natin kung ano nangyari. Malapit na tayo sa kanila, guys. Mga kaibigan, mga kahombre, mga idol. Yan, andito yung motor niya. Nakikita natin, ito yung motor ni Ka Jeff Mix Vlog. Yan. Hindi na umandar, hindi na tumatakbo dahil walang gasolina. Yan, ito nangyari sa kanya.
Mga ka-idol, dito ngayon si Jeff Rock. Ito nangyari sa kanya. Kawawa. Nag-usap kami nito kagabi. Pero nakakalungkot, mga idol. Ito na ngayon si Jeff Rock. Ayan, mga idol. Mga idol ni Jeff Rock. Yan. Eh, kala ko, tigas na. <laughs> Buhay pa pala si Jeff Rock. Mga idol, mga kahombre, mga kaibigan, mga guys. Dahil ngayon ay buhay na buhay nga si Ka Jeff. Nakita naman natin kanina, akala namin matigas na. Yun pala, iba ang tumigas. Kaya ngayon, interviewin natin si Ka Mix Vlog. Ka Jeff Mix Vlog, kumusta ang buhay?
Yes. Ayos lang. Patuloy pa rin sa ating buhay, lumalaban pa rin, mga idol.
Kumusta ang life?
Yan, oh. Ayos lang pa rin, mga idol.
How about love life?
Eh, wala, mga idol, wala tayo dyan. Wala pa yan sa ating vocabulary, mga idol.
Ilang taon ka na ba?
I'm 30 years old, mga idol.
Ilang edad ang balak mo mag-asawa?
Pag nakuha natin yung pangarap, mga idol, yung pag nakamit natin, mga idol, yung pangarap.
Slight sa pangarap. Ano ba pangarap mo? Maiksi lang.
Pangarap kong makapagtayo ng bahay, mga idol, ng yung bahay na simple lang, mga idol ba? Yung basta pangarap kong makapagtayo ng bahay, mga idol.
Siya nga pala, mga kahombre, mga kaibigan, lahat ng mga nakapanood, nandito pala tayo sa bahay ni Ka Jeff Mix Vlog. Dito siya tumitira ngayon. Ito yung tahanan niya ngayon dahil pangarap pa ngayon magkaroon pa lang. Kaya sana suportahan ninyo. Nabalitaan namin, Ka Jeff Mix Vlog, pumunta ng Manila. Ano nangyari?
Ayan, mga idol. Bali nagkuan doon, pumunta tayo doon, mga idol, nagkuan tayo doon, mga idol. Anong Tagalog nito sa kuan? Sa para ang Tagalog nito? Oh, yun, mga idol. Hindi ko mabigkas, mga idol. <laughs> Sinubukan ko pumunta doon, mga idol. Kaso mahirap po talaga, mga idol, pag wala kang dalang diploma, mga idol. Sinubukan kong pumunta sa Manila, mga idol. Mahirap po talaga, mga idol. Kaya ultimo kamunggay doon, mga idol. Bibilhin natin, mga idol. Kaya mahirap yung kuan, mga idol, doon sa Manila pag pumunta tayo. Kaya bumalik lang ako dito sa aming probinsya, mga idol, kasi mas maganda-ganda dito, mga idol ba. Pag wala tayong ganyan, mga idol, eh makakahanap tayo ng paraan, mga idol ba, na pang ganyan, mga idol.
Talagang mahirapan tayo sa kalisod sa Manila, Ka Jeff.
Oo, tama po. Mahirap po doon talaga pag walang kuan, na hindi tayo nakapagtapos ng pag-aaral.
Pag uwi niyo dito sa probinsya, ano ang buhay? Kumusta ang buhay-buhay? Patay-patay ba?
Ayos naman, mga idol.
Ayos lang, kahit upo-upo ka lang. <laughs> Upo-upo ka lang dito. Maraming makain dito sa ating probinsya mga idol. Ay, mga saging, ganyan.
Kung hindi ka nag-upload, anong ginagawa mo? Hindi ka nagko-content?
Ay, yun. May na ako, busy din ako mga idol. Pumupunta ako doon sa mga idol, sa Kabugnutan upang manguha ng panggatong. Kahit ano ang makita doon sa Kabugnutan mga idol, sa Kalasangan mga idol, eh, kinukuha natin mga idol.
Nalibang-libang din minsan.
O, minsan maglibang yun. <laughs>
Dito sa probinsya, wala ka bang love life?
Ay, wala pa. Tulad ng sinabi ko, eh, wala pa sa vocabulary ko yan mga idol. Gusto kong matupad yung aking minimithing pangarap mga idol.
Paano kung matupad yan? 60 years old ka na.
Ay, yun lang, bahala na si Batman. <laughs>
Mga solid supporters ni Ka Jeff Mix Vlog, supportahan ninyo para sa magandang pangarap sa buhay, magandang kapalaran. Sa lahat ng mga nanonood, ito palang channel na ginagamit namin ay kay, ito ay Tata Vlog Official, supportahan din ninyo.
Ah, yun. Kay Idol Tata pala ito mga idol.
Ginagamit namin ito, pinapagamit ni Tata para makapag-upload ng maraming videos. Abangan ninyo lahat ng mga i-upload namin. Ka Jeff Mix Vlog, ano ba ang mga content mo ngayon?
Yes. Yung content namin nakaraan mga idol, eh, bali, naghakot kami ng balas. Balas mga idol. Pagka sunod na araw na rin mga idol, nag-content kami ng for entertainment only, for entertainment purpose only mga idol. Pampa good vibes lang mga idol yung content namin. Maiksi lang yun mga idol. Kasama natin si Idol Tata. Yung nag-content kami ng for entertainment purpose only. Si Tata og saka si Idol Winslow.
Saan ba si Tata ngayon?
Eh, busy yun. Pumunta doon sa Kalbungan, mga idol.
Ano ginagawa?
Libang-libang dito mga idol. <laughs> Hindi, nagkuha na nga ng kuwan mga idol, panggatong mga idol. Saka nanguha ng mga kahoy mga idol ba? Kasi gagawa ng kwan daw yung bahay kubo.
Ganito talaga sa probinsya, mga kaombre, mga kadorimon. Pagka nagsi-CR ka doon sa malawak na lupain.
Oh.
Andito si
<laughs> Dito na pala. <laughs> Dito na pala mga idol.
Pasok, pasok.
Pasok.
Yun, mga idol, kumusta? Kumusta?
Oh.
Oh,
Wait muna.
Oh.
What's up, mga idol?
Ito naman si Winston.
Oh, channel ko to ba?
Oh, ito yung channel. Channel mo.
Yun, mga idol, yung channel ko pala, no. Maraming nagtatanong ba na bakit hindi ko ni-uploadan? Kasi mga idol, ano, yung parang naano ko, naaliw, ano, anong tawag niya?
Na-enjoy.
Di, yung parang
Naliw.
nahiya ba nang Ba?
Ah, nahiya. Nahiya daw.
Nahiya sa kaulaw.
Oh.
Nahiya sa ulaw, mga idol.
<laughs>
Walang paglaw, mga idol. Oy. <laughs> Ayun, yung ginagawa ko ngayon, no?
Dito ka kay.
Nahoy ba? Tapos, yun yung channel natin, oh, channel namin mga idol, channel ko. May ina, ano ba? May, hindi yan pinagagamit mga idol. Ibinigay ko yung channel ko sa kanya. Abangan nyo mga idol, maraming upload yan.
Ah, yun pala.
Minsan wala ako.
Kaya, Kaya pala ako, in-interview niya.
Minsan meron, minsan wala ako. Oh. Ha?
In-interview niya ako. Ah, sa'yo pala yan.
Mga idol, nandito si Bin Laden.
Kaya sa lahat ng mga nanonood, abangan ninyo, baka baguhin namin ang pangalan. Pero nanatili ito na Tata Vlog Official.
Yun, mga idol.
Lahat ng mga nakita nyo ngayon, mga Guys, mga kablog, yung tatlong yan, Three Kings. Abangan ninyo kung ano gagawin pa nila.
Later.
Nag-upload sila sa, nagko-content sila sa channel ni Kajip Mix Vlog.
Makikita din kami dito mga idol, Kajip Mix Vlog.
Oh, yun nga yung tulad ng sinabi ko sa inyo mga idol, na yung purpose only mga idol. Makikita nyo yun. Purpose only, kan ba? Pang good vibes lang mga idol, yung content namin.
For the go lang.
For the go.
Oo, mga idol ba?
For survive.
Yung ano, channel ko mga idol. Iba na yan, iba na mga gamit ba.
No, pero makita niya mga idol.
Pero, Oh, makita niyo mga idol sa Kajip Mix Vlog sa kanya, sa ano ko.
Shout out.
Minsan lang, hindi naman ako nag mga idol, hindi ako na nang nahirapan na, nang murag nawala ko na.
Pag nahirapan ba? Nawala ang paglaom.
Nahirapan sa kalisod.
Nahirapan sa kalisod.
Nahirapan ba?
Nawala ng pag-asa sa paglaom.
Oh, ayun.
Ubusin ko yung mga tao sa amin. Ang parang pahinga muna idol.
Oh, pahinga.
Pahinga muna.
Mga dalawang taon.
Pahinga muna. Parelax, chillax, chillax.
Shout out sa lahat ng mga solid supporters ni Idol Tata.
Maraming salamat mga idol.
At sa lahat ng mga solid ni Kajep Mix Vlog. Sana'y masuportahan natin itong channel na ito.
Oh.
Ganun pa rin. Ganun pa rin yung pangalan.
Pero darating pa magbabago.
Babaguhin. Ayan mga idol.
Abangan nyo mga idol.
Abangan nyo mga idol.
Babalik ako dyan kapag minyo na to.
Coming soon, tulad ng SM, coming soon. Thank you very much.
Okay, mga idol, bye-bye.
See you mga idol. Thank you.